Magandang araw, mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Malacanang. Nagsagawa ng press briefing si Pangulong Bongbong Marcos kani-kanina lamang at dito ipinakita niya yung listahan ng 15 contractors na sinasabing nakakuha ng 20% ng lahat ng flood control projects na ginawa sa buong bansa. Sabi ni Pangulong Marcos, nasa more than 9,000 projects yung ginawa mula nang magsimula ang kanyang administrasyon noong 2022 hanggang sa kasalukuyan. Pero ang nangyari, out of those projects, parang nasa more or less 6,000 projects yung hindi malinaw yung design. Tapos yung iba dun sa mga proyekto, kailangan pang suriin dahil magkakapareho. Hindi lang sa disenyo ha, pati yung budget saktong-sakto. Tapos ang sinasabi nga ng Pangulo, more than 545 billion pesos yung total amount nitong flood control projects, pero 20% dito napunta lamang sa 15 kontraktor. So yung 15 na yon, ipinakita niya yung listahan kanina sa press briefing, 5 sa 15 yan na mga kontraktor ay meron daw project sa halos lahat ng rehiyon sa Pilipinas. Hindi naman sinasabi ng Pangulo na guilty sila sa pagkikickback o corruption. Wala naman daw sinasabing gano'n ng Pangulo. Pero ito yung mga kailangang suriin at tingnan. Although, tumanggi muna siya na pangalanan kung may involvement ba yung ilang mga government officials dito at kung sino-sino yung posibleng kumickback, masyado pa raw maaga para dyan. Pero pwede nating i-check isa-isa yung mga flood control projects doon sa sumbongsapangulo.ph. Isa itong website kung saan nakalista yung lahat ng proyekto tungkol sa baha at pwede ring maglista ng mga sumbong at direkta daw itong mababasa ni Pangulong Marcos. At yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.